At yan guys, welcome back again sa ating channel. Ako si Francie at welcome to FranceeAdventure. Ngayon nakikita nyo sa likod ko yung ating service, ano, si Aaron, yung ating favorite, yung pinakamamahal na Aerox. Ngayon wala tayong biyahe. Magma-maintenance naman tayo ngayon ng front shock natin. Kung napanood nyo yung huling biyahe natin doon sa Ilocos Sur, yung papuntang Awasen Falls, doon sa Sigay, eh napakatindi ng mga daan doon. Kaya nagkaroon tayo ng problema sa front shock natin, ano. Ngayon, magdi-DIY tayo uli. Magpapalit tayo ng fork oil. Ayan, fork oil. Kasi doon sa Sigay, nung dumaan tayo, tumukod na yung ating front shock dahil sa sobrang tarik ng mga daan. Talaga namang piga ang preno ko doon. Kaya talagang mahirap. At pakikita ko sa inyo, ito. Ayan, nakikita nyo yan. Yung naninilaw na yan, talagang matindi. Halos nasunog na yung ating disc brake pad dahil sa sobrang tarik ng kalsada. Doon, ganong katindi yung adventure doon namin sa Sigay kasi sobrang tataas ng mga dinaanan namin at merong palusong na sobrang lalim. Kaya yung ito ngayon ang gagawin natin, mag-change oil tayo sa ating front shock, ano. At ngayon ang gagamitin natin, yan, Racing Monkey na spring, front spring. Front spring. At ito yung ating front fork, no, na fork oil. National ang gamit na ito yung nabili ko. At ginawa natin, tinanggal na natin ngayon yung gulong. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo, pero basic na yan, ano. Tinanggal na natin yung front wheel, tapos pati yung fender. Ayan, ngayon, tatanggalin naman natin tong caliper ng brake. Ginawa ko, wala kasi akong tornilyo dito. Ilahin ko na lang to. Tinanggal ko na lang yung brake pad para mahila ko tong pinaka-caliper. Ayan. Hilahin na lang yan. Tapos makikita nyo rito, merong tornilyo. Apat na tornilyo. Kabilaan yan, di bali tigalawa sila. Siguraduhin yung nakakalso muna yung motor nyo, no, for safety. At ito, tatanggalin natin na to para mahugot natin tong front fork. Ano? Ayan, yan lang, basic lang yan. Kayang-kaya yan kahit sino.
I-document lang natin para sa mga gustong mag-DIY, sa mga hindi marunong pero interesadong magpalit, para sa gustong makatipid, ano, at para magkaroon ng knowledge, self-knowledge, kasi yun ang pinakamahalaga, self-knowledge sa pagre-repair ng sarili ninyong motor. O, halimbawa, magkaroon ka ng problema on the spot, magagawan mo ng solusyon, di ba? Pinapakita ko basic maintenance natin sa service natin para sa mga gustong magtipid tulad ko. Lagi lang tayo nagtitipid, kaya lagi lang tayo magdi-DIY. At yan, natanggalan natin yung caliper. O, hinila ko lang naman to. Medyo maganit kasi yan na, nakalawang na. Madalas kasing nalulusong sa baha itong motor natin sa mga dumaang bagyo. Tapos ito naman ang tatanggalin natin. Yan, yung dalawang tornilyo na yan. Gagamitan natin ng number 14 na socket wrench. Yan. Gamitan muna natin ng Kobe Deras. Medyo masikip. Mahigpit. Ayan. Kobe Deras Lubricating Spray. Pinili ko lang to sa Shopee. Napakamura at very effective. At yan, pagka natanggal nyo na yung tornilyo, hihilahin nyo lang to. Ayan. Madali lang naman siyang mahila. Madali lang siyang matanggal. Once na naluwagan nyo na yung dalawang tornilyo, madali nang matanggal yan. Kasi bumubuka naman yan eh. Ito, ko pa na. Para sa kaalaman ng lahat, ano, hindi po ako professional na mechanic. Nagdi-DIY lang po tayo. Self-knowledge lang, no? Basic, mga alam natin. Gusto lang natin i-share para sa mga ka-adventure natin na nagbabalak din mag-DIY. Kayang-kaya nyo to.
Ayun, tanggal na. Oh, eto na, tanggal na parehas. Ngayon, kung nakikita nyo sa video, meron dalawang kwan dito eh, bilog. Ayan. Merong lock spring dyan. Tatanggalin natin yon. I-spray muna natin to ng ano, para malinis. Ayan. Para madaling tanggalin. Sprayin muna natin para lumambot at madaling tanggalin. Ayan. Maganda kasi to kung meron tayong tools na talagang nilalagay dito, no, pangtanggal ng clip ring o kung ano man yung tawag doon. Eh wala tayo. Kaya gagamitin natin basic mano-mano. Ngayon ito, itutulak natin to. Kaya mag-iingat kayo rito kasi baka maipit ang kamay ninyo. Ina, ito, didiinan natin to. Yung pinaka-lock niya at meron siyang circlip, no, na lock dyan sa loob niya. Ito lang gagamitin natin. Itutulak lang natin ito. Yan, lulubog siya. Diinan nyo mabuti. Oh. Yan. Tapos, mahirap lang ito kasi kailangan dito talaga dapat dalawa. Dalawang tao. At ayan guys, so ito, papakita ko sa inyo ang technique ko kung paano ako nagtatanggal nitong pinaka-lock dito sa spring sa loob, ano. Basic lang ito. Kasi yung iba, kailangan talaga meron kang gamit. Meron ka talagang gamit na pinapasok dito at pangtanggal ng tornilyo. Eh palibasa wala tayong gamit na yon. Kaya ang ginawa ko, para sa mga gusto lang nito, no, sa mga magdi-DIY lang, ayan, inipit ko ng alambre. Tapos, wala namang problema yan kahit masugatan yan. Kasi tornilyo lang naman din ang nakakuan dito eh, nakapasok. Kaya okay lang yan. Talian nyo ng alambre, tapos ibuhol ninyo. Ngayon, pagkabuhol, ipasok nyo yung ano, kung meron kayong pagkakalsuhan, pero sa akin ito, pinaka-the best ito. Yung upuan na monoblock. Ayan o. The best yan sa akin. Para wala siyang ano, wala siyang galaw. At papakita ko na sa inyo paano pagtanggal. Uupo ko lang dito. Tapos gagamit ka lang ng matulis na bagay, no, para makuha mo yung clip. Ngayon, pagka naitulak mo na, huwag mong bibitawan to habang nakatulak mo, susungkitin mo yung spring sa loob nitong kutsilyo o kahit na anong matalim na bagay. Yan.
Yan, matatanggal na yung spring. Ayun, tanggal na yung spring. So, tapos, dahan-dahan nyo lang to kasi tatalbog to. Yan, dahan-dahan na lang. Pag-ingatan nyo kasi tatalon itong pinakalock niya. Tatalon. At yan, natanggal na natin yung lock, no? Yung circlip lock. Tapos ito na yung spring. 'Di ba basic lang? Napakadali. Basta yung ginawa ko, yan. Tali nyo lang muna ng alambre, palibutan nyo, dalawang paikot, tapos tsaka nyo ibuhol. Tapos itali nyo rito yung alambre sa monoblock chair nyo. O kahit saan kayo komportable. Ganun lang. Kasi yung iba, ang hirap nitong tanggalin. Pagka wala kayong pantanggal, napakahirap. Kaya ito lang ang ginagawa kong paraan. Napakasimple lang. At ngayon, natatanggal natin yung spring. Ayan. Tanggalin na natin tong alambre para matanggal natin tong shock. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano ako nagdi-DIY. Kung halimbawang wala kayong pang proper tools, meron namang ibang paraan. Ayan, oh, nakatali lang ng alambre yan, oh. Palibot. Dalawang paikot lang ginawa ko, tapos binuhol ko rito. Ngayon pag tatanggalin ko, paluluwagin ko lang ulit itong alambre. Oh, pero hindi ko muna tatanggalin yan habang hindi ko na ibabalik uli ito. Tsaka hindi ko napapalitan ng spring. Ayan, oh. Ayan na yung spring natin. At marumi na yung langis sa loob. Ayan, papakita natin yung langis. Ayan, oh, napakaitim na ng langis. Ah, sobrang itim na. Ganyan. Bobombayin lang natin. At ngayon guys, itong lalagyan natin ng langis. Yung National Fork Oil Shock Absorber Oil. Ngayon sa mga Aerox, ang pinaka alam ko, ang nilalagay sa per shock, bawat fork ay 50 ml. Ngayon sa kondisyon ng motor natin, kasi lagi tayo may back ride at lagi tayong may karga, gagawin kong mga 70 ml. 70 ml para at least maganda yung play niya. Medyo matigas kasi lagi tayong mabigat eh. Ngayon 70 ml. Ito yung 70 ml. Hanggang dito. Ayan, kung nakikita ninyo, 70 ml. Milliliter. 70 ml.
Yan, 70 ml. At yan guys, ito na. Siguraduhin ninyo pagka nilagyan nyo ng langis, nakasagad siya, no? Yan, nakasagad. At itatali na rin natin dito bago natin ilagay yung langis. Yan, para naka-safety na siya. Kasi pagkalagay ng langis, talagay natin yung spring. Tapos babalik natin tong lock. O yan. Ganito lang ang ginagawa ko dyan. Very basic lang. Kung wala kayong proper tools. Ayan. Ganyan lang ginagawa ko guys. At yan, ibubuhol nyo lang dito. Papasok nyo lang to sa ilalim. At yan na. Yan na. Ganyan na siya. Siguraduhin yung nakasagad to. Kaya ito nakataas eh. Ayan, nakataas yan. Ayan guys, kitang-kita nyo naman, di ba? Ngayon, sasali na natin tong langis, fork oil. Ayan, isasali na natin ngayon. Siguraduhin natin na simot na simot para sa susunod na magmi-measure tayo, sakto uli. At ngayon, ilalagay natin natin bago nating front shock, ano? Front shock. Yung malalaking space nasa ilalim. Yung maliliit na space sa ibabaw. O, kaya ilalagay na natin ngayon. Okay na. Ayan, talagang lagpas siya kasi tutulak pa yan eh. Ngayon, ibabalik na natin itong lock tsaka yung clip. Ganun lang uli. Kung paano nyo tinanggal kanina guys, ganun nyo uli ibabalik, ano. Ito yung nasa ibabaw, oh. Ito yung malaki allowance, ito yung nasa ibabaw. Pag ano ng kabit. Tapos, tutulak na natin yan pabalik. Pagkatapos natin maisalin yung fork oil at nailagay yung spring, ibabalik na natin yan. Ayan. Iaabang nyo na to guys. Oh. Para hindi kayo mahirapan, iloob nyo na to para naka-ready na siya. Ayan. Tapos tulak nyo mabuti. Ayan. Tapos, pasok nyo na yon. Pasok nyo doon sa kanal. May kanal yan eh.
Bago nyo bitawan, siguraduhin nyo nakalock na. Ayan. At ayan na guys, naikabit na natin tong isa. Ayan, makita nyo na. Nakakabit na. Siguraduhin nyo naka-flat ito para nakaswak yung pinaka-clip ring niya, no? Kasi pag hindi nyo inayos yan, tatalon yan, eh mahirap na. Pagka sa biyahe kayo, inabutan ng pag ano niyan, pagkasira. Kaya siguraduhin nyo, double check nyo. Yan, para kung matatanggal siya. Oh, yan, okay na siya. At ganoon lang din, same procedure lang din sa kabila, no? Yung pangalawang fork. Pangalawang fork, ganoon lang din. At tatanggalin na natin. Luluwagan na natin yung tornilyo, alambre. Oh. Ayan. Ganoon lang. Ganoon lang kasimple guys. Pagka wala kayong proper tools, oh, wala, hindi naman masusugatan yan ng alambre. Oh. Testing natin ngayon. Ayan oh, lambot na oh. Ang ganda na. Kanina, hindi maganda yung play. Hindi maganda yung play. Yan lang oh. Oh. Ayan. Ganyan lang kasimple. Para hindi kayo mahirapan pagtatanggal. Oh, dalawang ikot. Ayan. Dalawang ikot. Siguraduhin nyo nakakuan doon sa pinaka leeg. Ayan. Pagka na dalawang ikot nyo na, ngayon, ikon nyo na yung alambre. Ayun. Oh. Ganun lang guys. Basic. Oh. Ganun lang kasimple. Tapos itatali na natin sa bangko. Ayan yung pangalawang shock na to. Ganun lang. At ayan na guys, nakakabit na natin. Naibalik na natin lahat. Na-double check na rin natin to. Ayan oh. Kailangan dito, do-double check ninyo yung tornilyo dito. At nalinis na rin natin ng bagay, pati yung brake caliper, no? Nalinis na rin natin yan. Ayan. Nilagyan na rin natin ng grasa, kaya okay na. Ayan guys, oh. Ganda na ng laro ng ano, ng preno, ng shock.
At yan guys, dito nagtatapos yung DIY natin ano, sa pagpapalit ng fork oil, repack ng front shock. Sana may natutunan kayong tip or technique, no, na ginagamit ko. Napakasimple lang noon. At mula nung nagpa-repack ako, isang beses pa lang ako nagpaparepack mula nung nabili ko tong Aerox ko. Tapos mula noon ako na lagi nagre-repack ng front shock ko, no? Ako na nagpapalit ng langis, ako na rin na ng DIY. Nakakamenos ako ng labor. At least nakasave ako ngayon mga 300. O, depende sa shop, minsan may singil sila 400. Meron pa nga, may naroon pa ako nalaman mga 1,000 pa para lang paparepack ng shock. Pero ngayon nakatipid tayo ngayon kahit paano, malaking bagay na rin. At may natutunan na naman tayo ulit, no? At sana may natutunan din kayo. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At di ano lang, no, disclaimer, hindi ako professional na mechanic. Basic lang din tong nalalaman natin. Magkakaroon tayo ulit ng adventure, kaya hinahanda natin tong ating service si Aaron para sa long ride uli. Maraming maraming salamat. Please like, share, and subscribe. And FranceeAdventure, thank you for watching.